Nagtungo si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Cebu upang alamin ang kalagayan ng mga biktima ng bagyong Tino at para mag-abot ng tulong sa mga ito. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang bayan ng Liloan, Cebu araw ng Biyernes upang personal na pangasiwaan ang relief at recovery operation makaraang manalasa ang bagyong Tino. Kabilang ang Liloan sa mga lugar na lubos na napinsala ng naturang kalamidad kung saan maraming nasawi at nasirang mga ari-arian. Tinungo ni Marcos Junior ang Tiltilon Elementary School sa Barangay Kotkot na nagsisilbing evacuation center para sa isang daan at dalawamput anim na pamilya o kabuuang limang daan at siyam na individual. Sa pagbisitang ito, namigay ang Pangulo ng family food packs, health kits, hygiene kits at sleeping kits mula sa Department of Social Welfare and Development. Nagkaloob din ang D S W D ng mainit na pagkain sa mga evacuee na pansamantalang nanunuluyan sa paaralan. Nagsagawa naman ang Department of Health Central Visayas ng mabilisang health assessment sa evacuation center upang matiyak ang kaligtasan at kalusugan ng mga residente doon. Ayon kay D O H Central Visayas Development Management Officer Rolly Villarin, nagbibigay rin ang ahensya ng libreng konsultasyong medikal at mga pangunahing gamot. Ikinasa rin ng D O H ang water sanitation and hygiene assessments upang masigurong ligtas ang tubig sa evacuation center para sa pag-inom at iba pang gamit. Bukod sa Liloan, bumisita rin si Marcos Junior sa Talisay Sports Academy sa lungsod ng Talisay kung saan namahagi rin ito ng tulong sa mga residenteng sinalanta ng bagyo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.